Coach Tim Cone nagsalita na kung bakit wala siyang planong ipahiram si Justin Brownlee sa SMB. Ange Kouame, second option na pala ng ating Gilas Pilipinas at Gilas Pilipinas posibleng makabuo ng quadruple tower kontra sa New Zealand. Sa naging panayam ng Sports Now ng Abante Radio sa head coach ng ating Gilas Pilipinas na si Coach Tim Cone, ay ipinaliwanag nga nito kung bakit wala sa plano niya na ipahiram sa sister team ng Barangay Ginebra na San Miguel Beermen ang kanilang import at naturalized player ng ating Gilas Pilipinas na si Justin Brownlee. Ayon kay Coach Tim Cone ay busy sa ngayon sa Barangay Ginebra si Justin Brownlee at hindi katulad ni Ange Kouame na walang commitment sa kasalukuyan kaya nakuha siya ng Meralco Bolts bilang kanilang naturalized player sa nalalapit na pagsisimula ng East Asia Super League. Napakahalaga din daw kasi ni Justin Brownlee para sa ating Gilas Pilipinas, lalo na ngayong injured pa at alam ko hindi pa kompleto yung naturalization process ni Bennie Boatwright, kaya kailangan nilang mapanatiling healthy si Justin Brownlee ngayong nalalapit na ang next window ng FIBA Asia Cup Qualifiers kung saan makakalaban ng ating Gilas Pilipinas ang malakas na koponan ng New Zealand at ang Hong Kong sa November. At dahil nga hindi pa rin ready na maglaro si Bennie Boatwright para sa ating Gilas Pilipinas at negative na din sa November ang NBA player na si Jordan Clarkson dahil ongoing na that time ang NBA, ay lumalabas na si Angelo Kouame na ang second option ng ating national team bilang naturalized player. Kung sakali na magkakaproblema si Justin Brownlee, na wag naman sana, no? Pero siyempre, reality yan na minsan nai-injured yung mga players. Pero just in case, bagaman magiging napakalaking kabawasan yan sa ating Gilas Pilipinas in terms of scoring, ay magkakaroon naman tayo ng quadruple tower dahil meron na tayong Kai Sotto, June Mar Fajardo, AJ Edu at Ange Kouame bilang naturalized player. Kayo mga kabasketball, anong masasabi nyo? Hanggang dyan, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.